Ikaw ba ay tuluyan ng kinalimutan ng partner mo? At palagi ka na lang bang naghihintay na tawagan, i-text o i-chat niya pero wala talaga? Gusto mo ba na mababaliw siya sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? At isa itong gabay at isang paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kahit na anong pabango mo at lagyan mo ng kaunting pabango ang palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos mo na itong malagyan, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual bago ka matulog. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong makakatulong ito sa inyo. Basta magtiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At huwag kalimutang palaging magdasal. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Pwedeng pagsabayin ang paggawa nitong ritual kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw ay wala pong problema. As long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.